Dindo Caraig abay nagsalita na tungkol sa tanong kung pupuntahan niya ba itong si Miss Analeng kung saan sila nagbabakasyon ngayon. Narito ang kasagutan, panoorin natin.
Hindi ko po pinupuntahan si Analeng, guys. Siyempre, alam, dami nyo ng tanong eh. Kasi may mga napag-usapan po kami. Siyempre, may mga busy po kami, mga pinupuntahan. Pag natapos po yung aming mga schedule, guys, o yan, sinasabi ko po sa inyo, makikita-kita po kami. Yun po yung aming mga napag-usapan. Hindi po porkit hindi ko pinupunta na hindi ko na siya mahal. Guys, kaya ang dami nagsasabi, kung mahal mo ba? Siyempre, guys, medyo may mga hindi pa kami pagkakaunawaan nung dati. Ay nag-usap kami ngayon, may mga napag-usapan kami. At yun ang pinangahawakan ko, yung mga desisyong pinali at saka ng mga napag-usapan namin. Yun po. Kaya kung bakit hindi ko po pinupuntahan si Analeng, kasi meron po kami mga napag-usapan, mga schedule, na mayroon pa kami mga pupuntahan, mga schedule na ano ganun. Pero kami po yung magkikita. Abangan niyo lang po kung kailan. Kasi magpapakilig po. Ayun po. Pero, kikiligin tayo next week. Next week ba? Or next next week?
Sa live ni Dindo ay tahasan niyang inamin ang patungkol at sinagot ang ilan sa mga katanungan ng kanilang mga followers ni Analeng patungkol po sa isang tanong na kung bakit di umano hindi pinupuntahan nitong si Mr. Dindo Caraig itong si Analeng kung saan sila nagbabakasyon. Well, in fact, napakarami naman talagang oras ni Mr. Dindo para pupuntahan si Analeng. So base po sa kanyang statement ay isa sa mga naging arrangement po nila bago po sila mag-come up sa decision na itutuloy nila ang Lindo Fan na meron po silang mga errands or things na kailangan po nilang unahin. At syempre, kinatuwaan din ng ilan sa mga video na inilabas ni Jovan kung saan umiiyak nga si Analeng. Panoorin natin to.
May busy nga kasi. Anong gagawin mo? Huwag ka na malungkot. Malulungkot ka pa eh.
Sobrang sakit eh. Kung ganyan naman pala siya, dapat niya na ako ginanto ginaganito.
Ha? Oh. <laughs>
Sa mga nakatago ngang video ni Mr. Jovan kung saan ito po yung kanilang pagkikita ni Dindo at ni Analeng nung nagbakasyon po si Dindo doon po sa kanilang lugar sa Batangas kung saan doon po siya nag-celebrate ng kanyang kaarawan. Nakita niyo po yung iyak ni Miss Analeng, 'di ba? Nakitang-kita sa mga mata niya na talagang sobrang miss na miss niya itong si Dindo sa mga panahon hindi niya ito kasama. Kaya nga kung mapapansin ninyo sa mga live videos nila ngayon, kasama si Kuya Jovan, ay wala po siyang ibang gusto na makasama si Dindo sa kanilang bakasyon ngayon. Kasama po ang Jovan production, maging ng ilang mga vloggers na kasama nila kung saan sila naroon. Base po sa kanilang live, according to Jovan at kay Kuya Dick's vlog na nagle-live kung saan sila naroon nagbabakasyon, nasa Pangasinan po sila. At ito naman pong si Mr. Dindo Caraig ay nasa Boracay as of this moment. Base po sa arrangement, ay kailangan po muna nila na parang bigyan ng chance yung kani-kanilang mga pamilya at yung kanilang mga sarili na mabigyan ng oras yung kanilang sarili, 'di ba? Katulad po kay Analeng, katulad ng sinasabi ni Kuya Jovan na first time maranasan nitong si Analeng na mag-travel, no, ng kung saan saang lugar. Nakita niyo naman na pasalin-salin po ng lugar sila Kuya Jovan kasi sinusulit nila yung mga araw kasi pagbalik po nila sa Manila kung saan babalik na rin po si Lindo or ang si Mr. Dindo Caraig ay mas maraming oras yung igugugol nila sa isa't isa para at least maibalik na rin yung saya na hinahanap po ng lahat ng mga OFWs at ang lahat ng mga mommies, no, na ginagawa po silang stress reliever. Alam niyo, naunawaan ko po yung inyong mga nararamdaman ngayon na sobrang pagkamiss po ninyo. At nakikinikinita ako na sa pagbabalik po nila ay hindi lang po million views, no? Hindi lang mga kakaunting views ang makukuha ng tambalang ito kung hindi talagang yung support, 100% support na ibinibigay po ninyo ngayon pa lang na hindi sila magkasama ay mas dodoblehin, ano? At ipinangako din po ni Kuya Jovan kasi tuloy na tuloy na po yung pagpapaganda at pagpapaayos po ng ilong dahil nakausap na rin ni Kuya Jovan ang mismo yung babae po na nag-commit na magpe-pledge para po i-finance yung pagpapaayos po ng ilong nitong si Miss Analeng. Kasabay nga nito, sinabi rin ni Kuya Jovan na parang talagang lahat po ng enhancement gagawin nila kay Analeng kasi nagiging subject siya for bullying eh. Kung matatandaan po niyo na ihatid ko sa inyo kung paano po siya i-bully, kung paano po siya husgahan, no, ng isang taong hindi naman siya personal na kilala. Talagang sa lahat po ng mga videos niya, no, eh talagang si Analeng po yung kanyang tinitira dahil sabi niya, eh supporters daw siya ni Dindo. So ang tanong nga lang ng ilan, bakit daw itong si Dindo Caraig ay hindi man lamang pinagtatanggol itong si Analeng laban dun kay JC Vergara na isa sa mga number 1 bashers ni Analeng? Kasi meron po kasi akong isang photo sa nakita na parang nagkita na itong si Mr. Dindo Caraig at si JC Vergara na parang nag-meet po sila. Hindi ko alam kung magkaibigan ba sila, magkapit-bahay ba sila or whatever. Sana lang, no, request lang natin dito kay Mr. Dindo na sana kapag may mga ganitong pagkakataon yung binabash siya, binabash po si Analeng, dapat stand siya, tumayo siya at ipagtanggol niya si Analeng laban sa mga bashers na ito kasi napaka-genuine, napaka-young at napaka-innocent kasi ng pagkatao ni Analeng para labanan yung mga ganitong klase ng cyberbullying, di ba?
And we are so glad dahil may mga fan talaga na nakikipagbardagulan dito kay JC Vergara whenever na siya po ay talagang sobrang binabash nitong taong ito. And nakita ko po na parang medyo naglaylo ngayon si JC Vergara dahil binigyan po siya ng 29 days ni Meta at hindi po siya nakapag-live. And I know that is the power of the netizen. Kapag po kasi napagkaisahan ka at talagang nakita po ng mga basher, ng mga supporters po nila or supporters po ni Analeng at ni Dindo na grabe na yung kanyang pambabash at grabe na po yung mga words na lumalabas sa bibig niya. That's the time na pwede po talagang umaksyon ang mga netizen. Hindi man po makaganti or hindi man po maibalik ni Analeng at ni Dindo yung pambabash ni JC, ang mga netizen at ang mga followers ang gumagawa ng paraan para po talaga maipakita yung suporta sa kanila sa pamamagitan ng pagre-report ng Facebook nito. So nakita po natin, 'di ba? Inilabas niya po na sinabi po ni JC Vergara sa kanya pong last vlog na nireport yung kanyang Facebook page at ngayon ay hindi na siya nakakapag-live. Pero nag-iwan siya ng mensahe sa Facebook page na sa YouTube naman siya magkakalat ng lagim. So yun po yung sinabi niya sa kanyang last vlog na parang sa YouTube niya naman siya magla-live para po i-bash na naman ng i-bash si Analeng. So ganun katindi. Kasi hindi natin maiwasan yan dahil sa mga panahon na pag ikaw ay sikat na, ikaw ay kilala na, talaga may mga taong sisira sa'yo, hihila sa'yo pababa. And I don't know kung ano pa yung pinaghuhugutan ni JC, kung bakit flavor of the month niya si Analeng sa kanyang mga vlogs. At parang ano na rin siya, sanay na rin siya sa mga bashing na nararanasan niya dahil negative nga yung ini-spread niya sa social media.
Well, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DarEds TV. And also, I have my TikTok account, which is DarEds TV. Pwede nyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!